Alam nyo ba kung sino ang unang humuhubog sa mga bagong recruit ng Philippine Marine Corps? Sila ay tinatawag na Drill Instructors o DI. Ang Marine Drill Instructors ang nagsisilbing unang ina at ama sa buhay militar ng bawat trainee. Sila ang nagbibigay ng disiplina, nagtuturo ng wastong asal, at naghuhubog ng tibay ng loob. Bukod sa pisikal na lakas, tinuturo din nila ang military customs, combat skills, marksmanship at teamwork. Pero higit pa sa lahat, sila ang ehemplo ng tunay na Marine, matatag, may dangal at laging handa sa sakripisyo. Kung wala ang drill instructors, walang matibay na pundasyon ang bawat bagong Marine. Sila ang nagpapanday ng karangalan, katungkulan at kabayanihan sa puso ng bawat isa. Kaya't saludo tayo sa ating Marine Drill Instructors, matitibay na haligi ng ating Corps. Ikaw, handa ka rin bang sumailalim sa kanilang matinding pagsasanay para maging isang ganap na Marine? Kung oo, tara, alamin pa ang tungkol sa Philippine Marine Corps at tuklasin kung paano maging bahagi ng aming pamilya.